Baby love, habang tayo nag-aantay kay Aw, tayo maglilinis muna ng ating terrace kasi uh, kagabi dito nagkain-kain si Tana. Kaya mayroon ditong mga orange-orange niya, yung mga uh, ginagamit niya mga gani-ganitong mga laruan niya. Ayan. Mag-aano muna tayo ng ating orchids. Buhusan natin ng tubig ang ating orchids. Ayan. Kasi ang ganda ng bulaklak nito mga kababy love. Galing pa to sa Bicol. Sa aking second mother, aking ay siya ang isa na natirhan ko sa Bicol. Thank you pala, Manay Alma, Manoy. Salamat. Ayan. Uh, lilinis-linis tayo dito mga kababy love. Habang nag-antay tayo kay Aw, magwalis tayo dito. Kasi mag-workout daw kami, pantanggal ng bilbil. Kaso, wala pa. Baka naman dodrawingan ako ng babae ngayon. Kaya magwalis-walis muna tayo.
Yan, magwalis-walis tayo. Kami ay, ang content namin parang ala Inday Roning lang kami ng Pinas. Kaya, yun lang ang content namin, yung bahay-bahay, yung ano. Wala lang, kwento-kwentuhan tayo mga ka-baby love. Yun lang ang content namin. Tapos, linis-linis, ganun lang. Kasi parang Inday Roning nga lang kami ng Pinas. Yan. Yun ang realidad ng buhay namin. Kaya, yun lang din ang maiko-content namin sa inyo. Yan, maglinis tayo ng terrace. Ah, kunin natin, magbabasahan tayo doon. Sadyang ang terrace namin ay talagang madumi siya kasi. Siyempre, um, ano siya, uh, open air lang siya. Tapos, siyempre, doon ang ano ng hangin. Kaya doon ang padpad ng alikabok. Pero okay lang yan kasi <coughs> nagagawa naman natin ng paraan. Maglinis muna tayo doon habang nag-aantay tayo kay Ao. Pagkatuloy o hindi, okay lang naman. Kasi naintindihan ko naman siya, gawa ng panggabi kasi yun sa gate. <clears throat> Siyempre puyat siya. Kaya, alangan naman puyat, magsiyaw-siyaw pa siya. Pero intindi ko naman yun, okay lang sa akin. Wala namang problema. Diba? Si nanay at tatay kasi yun, kawawa din. Kaya iniintindi ko yun kapag <sighs> nagsabi siya, hindi niya, kunyari di siya dumating. Nagsabi siya, wala namang problema sa akin, iniintindi ko siya kasi nga, siyempre, ano siya, parang <clears throat> siya din yung lahat-lahat sa kanila. May nag-aral siyang nursing, may kambal siya, tapos may apo din. Kaya parang Tapos yung asawa kasi niya, ano na yun, ah, <clears throat> parang nag-retire na, kaya nasa bahay na lang din. Pero naawa din ako sa kanya kasi nga siya din lahat-lahat. Alam mo na, sa lahat-lahat din ng kailangan, gastos, ganun. Siya rin yung sumusuporta sa pamilya niya. Yan. Mag-exercise tayo. Exercise din kasi itong paglilinis na to. Mag, parang magbubunot. <clears throat> Yan. Ganun. Pasensya na. Inuubo ako, pasensya na kayo. Talagang lahat kami dito halos inuubo. Nahuhugot tong hose ng aming aircon. Kaya yung tubig hindi na naaano, nasa sahig na.
Yan, exercise din to mga ka-baby love. Kasi na ano-ano rin yung ano mo, bilbil. Ganun. O sige na mga ka-baby love, kasi puno na naman ang aking cellphone. Mamaya uli, update ko kayo pag nandito na si Au. Bye-bye!